Mga idol, meron tayong naiisip ngayon na lutuin. So ito nga, uh, so magpalambot tayo nitong munggo. Ito. So bumili na rin ako ng para panghalo natin sa ating munggo na lalagain. Ayan. Yung ulugbati, so masarap yan mga idol. So ito, uh, itong itong pork na to, isasabay natin sa pagpapalambot ng ating munggo mga idol. Ito, meron nga tayong kamatis. So mamaya, gisahin natin yon. Pag malaga na yung ating, ating munggo, so siyempre, gisahin natin yung kamatis natin at saka luya, uh, bawang at saka yung sibuyas. So ito ngayon mga idol, ito na nga, hugasan muna natin itong munggo natin, no? Ito, ubusin natin ito mga idol, itong tatlong munggo. Ayan, ilalaga natin yan. So isasabay natin yung ating pork para lumambot yung ating munggo, malambot na malambot na yung mga idol, sumasarap na masarap na yung mga idol, malasa na yung mga idol. Pag lumambot na ating munggo, lumambot na rin ating pork. So, tsaka na yung rekado natin, tsaka natin papakita yan mga idol. So ang gagawin muna na natin, magpalambot muna tayo nitong munggo at saka ito, isasabay natin itong ating pork. Let's go mga idol, gagawin na natin. So ayan na nga mga idol, nakalagay na sa kaldero yung ating munggo, no? Ayan mga idol, hugasan muna natin, no? Para mawala yung ano natin mga idol, yung mga ano niya, parang medyo ano, medyo sira siya. Siyempre, kagaya niyan, marami nang ibabaw, kailangan makukuha natin yan. Kaya buhos muna natin para mawala ay yung ating kwan. Ayan, unti-unti yan siya mga idol, mga ibabaw yan. Ayan. Ayan, diba? Ayan mga idol, hugasan natin ulit para meron pa. Ayan, hugasan natin ulit. Ayan. Konti lang sa tingnan mga idol, pag maluto yun, uh, medyo dadami na yun mga idol. Ayan. Okay. Buhos natin ulit mga idol para makuha na yung balat niya na mayroong sumamang balat. Ayan. Isa pa mga idol, isa pa, isa pa. Ayan. Ayan natin, tatlong bisis para, ayan nga, para may mga balat pa kasi yung kagaya nito, balat. Ah, tapos natin yan. Ayan. So unang pinakatubig natin dito mga idol, konti lang, no? Para mabilis siyang kumulo at saka mabilis siyang malaga. Alright. Yeah. So ano po mga idol, malinis na yan, no? Wala na yung medyo balat niya nakasali. So ito, ilalagay na po natin yung ating pork. So nakahugas na po yun. So isasabay po natin yun, no? Dito sa ating munggo. Ayan, lagay na po natin mga idol. So ayan, palambutin natin yan mga idol. Ilalaga na natin para pag malaga na yung munggo natin, so mag-asikaso tayo nitong ating mga rekado. Let's go mga idol, lagay natin ng tubig konti. Ayan.
Ayan. So yung pork natin mga idol, nakahugas na po yan, no? Ayan. Okay. Dami-damihan natin konti para, so ayan mga idol, okay na yun, no? Ayan. Mamaya na tayo maglagay ng mga ano, so magpalambot pa nga tayo nitong ating munggo. So tara mga idol, isalang na natin para lumambot na yung ating munggo. Let's go mga idol. So ito nga mga idol, nakasalang na yung ating munggo. Ayan. So takpan muna natin. So palambutin nga natin yung ating munggo. Ayan, tinakpan na natin mga idol. Ayan, mamaya mga idol, babalik tayo pagka malambot na yung ating munggo. So siyempre mga idol, habang ano natin, uh, mag-asikaso natin, asikasuhin natin yung mga kamatis, uh, bawang, sibuyas, hiwain natin at saka himayin natin yung ating bati natin at saka itong mga pangsahog natin mamaya, readyhin na natin. So let's go mga idol, gagawin na natin. So ayan mga idol, naka-ready na yung ating pangsahog sa munggo natin, yung mga ating mga rekado. Ayan o. Ayan, itong alugbati, pwede natin ilunod to. Ito kamatis, kamatis, sibuyas, bawang, siling green. Ayan mga idol. So bisitahin natin yung pinalambot natin na munggo. Eto mga idol, medyo kumulo na ito mga idol. Oh. Ayan oh. Wow, napakasarap nito mga idol, sabay-sabay talaga ito. Napaka, pagka ano, lumambot yung munggo, uh, lalambot na rin yung ating karne dyan. Ganun lang mga style mga idol pag magmunggo, di ba? Ayan. Ayan, pinalambot natin mga idol, balikan natin. Pag lumambot na yung munggo natin, babalikan na natin yung mga idol. So palagay muna natin ang husto mga idol. So ito mga idol, oh, palambot na yung munggo natin, oh. Yun, oh, malapit na lumambot, oh. Uh, lambot na rin yung karne natin mga idol. So napakayami nito mga idol. Yan. Napakasarap nito mga idol yung munggo, oh. Yan. Ganyan lang style mga idol, isasabay mo yung karne. Paglalaga ng munggo natin, so takpan muna natin. Yeah, medyo tuyuan na ng sabaw. So palaga na ito mga idol. Ayan. Dagdagan natin ng sabaw ito. Oh. Medyo palaga na ito. Kasi lambot na rin yung ating karne. Napakalambot na nating karne. So palaga pa lang yung ating munggo. Unti-unti nang bumibiak yung ating munggo mga idol. Ayan, so medyo natuyuan na siya ng sabaw, no? Siyempre pag bumuka na yung munggo, para siyang humihigop na ng sabaw mga idol. So dagdagan natin ng konting sabaw mga idol. So siyempre medyo mabilis tayo maka ano, mga idol. So palaga na itong ating munggo. So dinagdagan ko na naman ng tubig, no? So ayan, ayan, di ba? Mamaya ulit mga idol, pag bumuka ng husto yan, kukunti na naman ng sabaw niyan. Ayan, di ba? Palambutin muna natin ng husto para lumambot din ang ating pork. So ayan mga idol, nakahanda na yung ating mga rekado at saka may dalawa tayong pork na ilalagay natin dyan, no? Ayan, ano ba ate? So tingnan natin mga idol, so medyo laga na itong ating munggo. Ayan, ayan mga idol, medyo naging ibabaw itong mga balat. Kunin na natin itong balat mga idol. Ayan, ayan. Kunin natin yung balat mga idol. Ayan, laga na to, yung ating munggo. Wow, sarap mga idol. So ayan mga idol, gigisahin na natin to, itong rekado natin. So ito, naghanda na nga tayo ng kawali para gigisahin natin itong ating ano, para ilunod na lang natin dito sa ating munggo. Ayan. Mag-isa tayo ng ito, gigisahin natin bago ito ilagay dito sa ating munggo. So ito na nga yung munggo natin. So meron na siyang mga rekado mga idol, ilagay na natin. So haluin natin. Wow, grabe mga idol, itong ating munggo. Ah, sarap na yung mga idol. Ah, diba? Grabe.
Sarap, lami kayo mga idol. Itong ating munggo ngayon. Ayan. Siyempre mga idol, maglagay tayo nitong sili natin. Ilagay natin. Ayan, mga paborito nating luto mga idol, itong munggo. Ayan. Sarap. So ito mga idol, panghuli na natin yung ating alugbati. So medyo paluto na itong atin natin. Yung ano natin mga idol. Panghuli natin yun. So yung pork niyan mga idol, uh, medyo malambot, malambot na talaga yung mga idol kasi yung munggo, lumambot na rin yung munggo. Kailangan natin tikman natin mga idol kung okay na ba yung timpla. So timplahan natin na maigi. Ah, medyo matabang mga idol. Lagay din ng asin. Sarap. Sarap tong munggo talaga mga idol. Yummy mga idol. Munggo. Tikman natin. Ah, mga idol, okay na. Ito natin konti. Ayan mga idol. Oh. Yung paluto na yan. Ayan. Kita na mga idol yung ano natin, yung ano natin pork. Ayan, oh. Sarap. So siyempre mga idol, ilalagay na natin itong alugbati natin. Tuluto na yung ating munggo. Ayan, lagay na natin yung alugbati. Wow, sarap mga idol. Ah, lagay na natin. Ah, no? So ma'am, napakabilis kayo malaga yung ating munggo, no? Ayan. So ito na nga yung alugbati mga idol, nakalagay na. Wow, sarap na mga idol, ha. Pailalamin natin. Ayan. Oh, yummy mga idol. Itong ganito lang ang pag-style ng pagluto ng munggo, di ba? Sarap mga idol. Ayan. Mm, di ba? Napaka-yummy ang luto natin ng munggo ngayon. Ayan. Wow. Ah. Di ba? Ito mga idol, masarap. Yummy yummy tikman yan mga idol. Ayan. Ayan, napakasarap ng munggo natin mga idol for today's video. Ayan, napakaingay ng mga apo ko mga idol. Ayan, naglalaro. Oh. So ayan. Ah, para hindi lang tayo mano. Ayan. Wow. Sarap na mga idol. Ano pang gagawin dito? So tapos na nga tayo nagluluto ng ating munggo. Sarap mga idol. Ayan. Oh, yummy yummy yung ating munggo. Napaka-yummy. Ayan. Tapos yung pork natin, laga na ito mga idol. Medyo malambot na ito mga idol. Tingnan natin. Ayan. Ayan, oh, napakalambot na mga idol. Ayan. So ayan na mga idol. So tapos na nga yung finished product natin mga idol. Ayan, luto na nga yung munggo natin. Ayan. So gagawin natin mga idol. Oh, di, may konting kanin pa tayo dun mga idol. So kakain na tayo. So magsaing tayo mga idol. Ayun oh. Wow, napakasarap. Sarap mga idol. Ito, luto na yung ano natin. So ano pa mga idol, patay na natin yung apoy nito. So baka ma-over yung ating alugbati. Ayan, pinatay ko na yung apoy mga idol. So luto na nga. So uh, patapos na tayo mga idol. So luto na nga itong ating munggo. Ayan. Napakasarap ng munggo natin niluto ngayon mga idol.
So ano pang gagawin mga idol? So magsandok tayo ng pagkain natin. So kakain na tayo. So luto na nga ito ang munggo natin na pinalambot natin kanina. So ito na nga yung kalalabasan ng mga idol. So ano pang gagawin? So kakain na po tayo. Ayan mga idol. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa lahat po ng nanonood sa aking video. Thank you po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye na po sa inyo.